Okay mga kaibigan, magpalit tayo ng brake pad sa harapan nitong Fortuner. So wag na natin patagalin. Ito yung preno, palitan natin. Brake pads, oh, sobrang nipis na. So ito yung pamalit, bago. So kalasin na natin to mga kaibigan. So una natin gawin, tanggalin itong alambre na lock. Yan oh, nakaso, nakasuksok sa pin. Yan ang una nating alisin ito. Yan, sikwatin lang ng screwdriver yan. Uy, nahulog. Ayan. Next, tanggalin itong pin sa ibaba tsaka sa itaas. Ayan. Sundutin lang ng maliit na screwdriver yan, palabas. O, tanggal na itong pin. Tapos itong lock. Ayan, tanggalan na isang lock. At ito rin, lock, tanggal na. Ngayon, sikwatin lang itong brake pads papunta dito sa labas. Kahit sa bahay mga kaibigan, kayang gawin nyo. Huwag nyo nang dalhin, dalhin sa service center o kaya sa auto shop. Kahit sa bahay, kaya nyong gawin yan. Magpalit ng preno sa harapan, brake pad. O yan, sikwatin lang sa gilid. Okay. Sikwat lang. Kasi itong piston, dalawang piston, kailangan ibaon yan dito sa caliper. O, kumuha ako ng combination wrench. Pangtulak lang. Yan, kailangan bumaon yung piston. Dahil pag lagay yung bagong brake caliper, uh, brake pad, makapal yon. So, kailangan baon ang piston. Yan, ganyan lang, pigain lang. Sikwat, papasok yung piston. So ngayon, bunutin na itong brake pad sa bandang labas. Ayan. Sobrang nipis na. Ayan, oh. Malapit na tatamaan yung bakal.
So ang pamalit, ito bago oh. Yan. Kapareha yan. Ngayon, yung piston, lagyan ko ng grasa. Yung labi ng piston. Lagyan ko ng grasa para hindi maglagotok pag nag-apply ng preno. Yan, may grasa na yung piston. Ayun oh, yung piston nandito sa loob na. Ayan. Lagyan ng grasa yung labi. Ayan. Pati rin itong bagong brake pads, lagyan din ng grasa yung tatamaan ng piston. Yan, lagyan ng grasa para hindi maglagotok pag nag namireno. Pati rin dito sa gilid, yung pag-uupuan doon sa kaliper. Itong gilid kailangan lagyan ng grasa para hindi maglagotok pag nagnamireno. So isalpak ko na yung bagong brake pads mga kaibigan. Ayan. Yan. Salpak na yung isa. Tapos ibalik mo na yung pin. Ito sa ibaba at saka sa itaas. Ito sa ibaba. Oh. Yan. Hanggang dyan lang muna. Pwesto lang. Oh. So naikabit na yung isa. Ito namang nasa loob ang alisin natin. So ganun pa din, sikwat lang. Kailangan lang sikwatin para pumasok yung piston sa kaliper. Yan ha, mga kaibigan, kayang-kayang gawin to sa bahay. Kahit hindi, hindi nyo na dalhin sa auto shop o kaya sa service center. Kaya nyo nang gawin yan sa bahay mga kaibigan. Madali lang na trabaho to. So ngayon, pasukan ko ng kombinasyon para mapabilis ang pagpasok ng piston. Yan. Kunti pa. O yan. Bunutin na yung lumang brake pad.
Ayan o, ang nipis. So, palitan na natin. Ito yung bago. Yan, pareha lang. Oh, pareho. Isa globe, pareho lang ang haba. Okay. Ganon din, lagyan ng grasa ang piston. Yung labi ng piston sa loob para hindi maglagotok pag namerino. Ganon din dito sa brake pad, yung sa gilid. Lagyan ng grasa. Ganon sa kabila. At ito rin sa piston, contact ng piston sa may malapad na bakal. Ayan. Tapos salpak na. Ayan. Okay. So ngayon, patagusin mo na yung pin sa ibabaw. Yung isa sa itaas. Ay, ilak ilagay na pala itong lock dito. Ayan. Sama na siya sa paglagay ng pin. Yan. Tapos ganun din dito sa ibaba, lagyan ng pin. Yan. So ilagay na yung lock dito na alambre, magkabila, itaas tsaka ibaba. Ayusin lang pagsuksok ng alambre sa butas para hindi kumalas. Ayun, silipin maigi kung pasok. Ayun o. Nakabaon yung pin ay yung alambre. Pati rin dito sa gitna oh, kailangan pasok yung alambre. At dito rin sa baba, kailangan pasok din yung alambre sa pin. O yan. Okay na. Gawa na mga kaibigan. O, di ba madali lang mga kaibigan? Pwede nang gawin sa bahay, D I Y. Huwag nyo nang dalhin doon sa service center. So, ganun din sa kabila mga kaibigan. Kung paano ginawa doon sa bandang kanan, dito sa kaliwa, ganun din. Ha? Yan o. Bago na ito, dalawang preno, brake pad. O, may pin nakalagay yung alambre. Yan. I-double check nyo lang maayos yung gawa nyo mga kaibigan para sigurado kayo. Kung suksok ng maigi itong lock, ito lang naman ang importante, lock. Pati itong lock sa baba at itong sa itaas at itong lock sa labas. So mahalaga nakakapit lahat yan.
At pagkatapos nyo magpalit ng brake pads mga kaibigan, i-double check nyo yung brake fluid reservoir ha. Kailangan nasa tamang level ha. Ayan, bagong palit yung preno kaya uh, nandito yung fluid niya, nasa mataas. So tignan nyo maigi mga kaibigan. Baka mamaya walang laman pala yung reservoir yung brake fluid. Eh, hindi pipreno yon, hindi kakagat. Kasi walang brake fluid. So ayan, dito ang tamang level mga kaibigan ha. Double check nyo palagi mga kaibigan pagkatapos nyo magpalit ng preno kasi mahalaga itong brake fluid. Ang preno na kasalalay ang buhay mga kaibigan. So maraming salamat sa inyong pagpanood mga kaibigan. Sana nakatulong ang video na ito sa inyo. At uh, kung nakatulong po ito sa inyo, sana po makisuyo sa pag-subscribe sa aking channel. At kung po pwede, pakishare na rin po sa inyong mga kaibigan para matulungan po natin sila kung paano magpalit ng preno sa harapan ng Fortuner. So hanggang sa muli mga kaibigan, maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.